Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata 32 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, ang pangunahing kaganapan ay nagaganap sa tahanan ni Kapitan Tiago. Ang mga pangunahing karakter na naroroon ay sina Ibarra, Kapitan Tiago, Doña Victorina, at iba pang mga bisita. Nagsagawa si Kapitan Tiago ng isang maluwalhating handaan sa kanyang bahay. Ito ay para sa pagdiriwang ng kanyang pagiging prinsipe ng mga Indio. Labis na inaasahan niya ang pagdating ni Ibarra sa pagtitipon. Samantala, naghandog din si Doña Victorina ng mga Kastilang handaan para sa pag-aalok ng tulong ni Ibarra sa paghahanap sa kanyang asawang si Don Tiburcio. Sa pagdating ni Ibarra, ipinakilala siya sa mga bisita at pinuri ang kanyang kabutihan at edukasyon. Ipinakilala rin siya ni Kapitan Tiago bilang magiging manugang na nagdulot ng kasamang reaksyon mula kay Doña Victorina. Ngunit sa kabila ng lahat, nagpatuloy ang handaan. Sa pagtuloy ng pagdiriwang, nagkaroon ng isang mahalagang eksena kung saan nagkaroon ng komprontasyon ang dalawang karakter. Lumapit si Ibarra kay Doña Victorina upang akitin ang tulong nito kay Don Tiburcio. Gayunman, ipinakita ni Doña Victorina ang kanyang pagiging mapang-api at pagmamalaki bilang isang Kastilang may bahagi ng lipunan. Ipinamukha niya kay Ibarra ang kanilang mataas na posisyon at ang kanilang pagmamalabis sa mga Indio. Matapos ang formalidad ng pag-aalok ng tulong ni Ibarra kay Doña Victorina, nagpatuloy ang pagdiriwang. Pinamalas ni Rizal sa kabanatang ito ang mga pagkakaiba sa uri, posisyon, at kultura ng mga tao noong panahon ng Kastila. Ipinakita rin ang kawalan ng pagkakaunawaan at ang mga hidwaan sa pagitan ng mga tauhan. Sa kabuuan, ang Kabanata 32 ay naglalaman ng mga eksena na nagpapakita ng mga pagsasalungatan sa pagitan ng mga karakter mula sa magkaibang uri at pananaw sa lipunan. Ipinapakita nito ang mga hindi pagkakaunawaan at tensyon sa pagitan ng mga Kastila at mga Indio, pati na rin ang kahirapan at pag-aalab ng mga relasyon sa pagitan ng mga tao sa iba't ibang antas ng lipunan.